Hello, mga amigos, amigas. Akyatin natin yung bangka na ito. Tingnan natin kung gaano kaganda yung pagkagawa ng bangka na ito, mga amigos, amigas, no? Tingnan natin. At pumunta tayo dun sa dulo. Yan, mga amigos, amigas, humawak ako, baka malaglag ako, mahuyog ako. Na, gamay rin. Di ko mabasa ani. Mahuyog man gani. Ayun, mga amigos, amigas. Opo, yung malaki, yung malapad yung palatik, pwede ka maglagay dito ng katre or higaan.
Chicks, mga amigos, amigas, oh, maganda.
Ayun, may chicks dun sa kabilang bangka, namimingwit.
Ayun. Namingwit
Kakuha ka na, ma'am? Nakakuha ka na?
Nakakuha na ka, ma'am?
Isda? Ah, wala pa.
Nakakuha na ka, ya pa?
Ah, wala pa pala siya, mga amigos, makakuha ng isda. Tumawa siya, oh. Tawa ng tawa.
Hello, mga amigos, amigas, kakaibang ano to. Walang lalagyan ng pundo.
Ito, mga amigos, amigas, tingnan niyo yung dulo, oh, yung ulin ba, walang lalagyan ng pundo.
Tingnan niyo, mga amigos,
Saan lalagay yung pundo?